Guys, good morning. Kakagising ko lang. Whew, okay. As in, kakagising ko lang talaga. Ayan. Okay, so ito ang vlog ko today ay day 1 ng aking water fasting. Tignan natin kung hanggang kailan ang kaya ko at kung ano ang epekto nito sa akin. Na-try ko na mag-water fasting before nung senior high school ako. Nag-fasting ako ng 7 days. At sobrang taba ko noon. Mas mataba pa ako noon kaysa ngayon. Tapos nung nag-fasting ako ng 7 days, sobrang pumayat ako. As in, iba yung epekto ng fasting sa akin. Sobrang bilis ko kasi tumaba. Sobrang bilis ko rin pumayat. Ano, wait lang. Parang yung boses ko may something. Wait lang, ubo lang ako. <coughs> Excuse me, guys. Ayan, ano to, just woke up voice. Just woke up voice. So, ayan, ito yung day 1. Update ko kayo sa mga next days. Magtitimbang din ako later. Ay, isa-summarize ko din yung ano ko, yung tawag dito, yung result. Ganun. Ano pa ba? Yun lang muna for now, no? So, magpa-fasting ako today. Ito try ko hanggang 7 days actually. So, kakain ako next Monday. Sana makaya ko. Kasi ang pasok ko lang kasi is 3 days lang. Ano lang. Monday, Tuesday, Wednesday. Tapos, Thursday. Tapos Friday, tinry ko manghingi ng schedule para, you know, may extra pera tayo. Tapos, Saturday, Sunday, wala na akong pasok. So, yeah. So, sana makaya natin. Pero tingin ko makakaya naman natin eh. Kailangan lang natin ng determinasyon. At ano pa ba? Tiwala sa sarili. Diba? Para medyo lumiit naman ang face natin. Meron na tayong bilog. So, yun lang guys. Thank you for watching. Update ako bukas for my second day.
And hi guys! So, kakauwi ko lang galing bahay. Galing work. Sobrang sabaw ko na, di ba? Pagod na rin kasi ako eh. So, ayun. Nasa day 1 pa rin tayo ng water fasting ko. Pero this time, gabi na. So, kakagaling ko lang sa work. Wala akong kinain today. Ang inintake ko lang ay tubig. Ayan, at iinom tayo ng tubig ngayon. Medyo wala na akong energy, no?
Sarap ng tubig talaga. Ay. So yun, mag-water fasting tayo. Ang goal ko talaga is 7 days. Pero let's see. Baka 3 days lang. Actually, masaya na ako sa 3 days. Pero kung makakaya ko ng 7 days, hindi push, diba? Pero ayun, as much as possible, gusto ko at least naka 3 days ako. After nun, pag-iisipan ko kung itutuloy ko. Pero gusto ko rin maka 7 days actually. So yun guys, thank you. Tingnan natin yung timbang ko. First day, first day. Ayan, kunin natin yung timbangan namin marumi. Wait lang, makikita niyo yung pangit kong paa. Pero, ayan ang timbang ko, 189.4. Isa pa nga. Zero natin. Makisama ka please. Bumaba ka. Hoy! Bakit naman bumaba? Bumaba siya. Wait lang. Isa pa. Last na. Okay. Medyo inconsistent ang timbangan natin, no? Hoy! 188. Ano ba talaga? Isa pa, isa pa, isa pa. Ano ba to? Hoy! Ano ba to? Ano ba talagang timbang ko? Ay, nako. Siguro kailangan na itong palitan, no? Tingnan mo, baba na natin yung bangko. Ilagay natin siya sa gitna ng tiles. Yan, ilagay natin siya sa gitna. Baka kailangan niya lang ng maayos na ano. <coughs> Paano ba yan? Hala, na-confuse na tuloy ako. Kanina 189, 188, tapos ngayon 187. Isa pa. Oh, 186. O sige guys, i-round up na natin. 187. 188 na lang, nasa gitna. 188. Na-stress ako dun ah. Wala pala akong maayos sa timbangan, no? Kailangan ko pa pala bumili ng timbangan. Basta yun yung timbang ko. 189, 187, 188, 186. Basta. Basta ano, doon na naglalaro. So sa ngayon, doon siya naglalaro. 186, 187, 188, 189. So, tignan natin kung gaano karaming malulose natin na weight. So, yun guys. Dito ko muna tatapusin tong vlog na to for day 1. And next vlog for day 2.